Ayan, finally, may nabuhay din na bunga ang kalabasa ko. Akala ko'y walang mabubuhay kasi laging naghuhulog, nahuhulog ang mga bunga. Ayan, tinanggalan ko pa naman ng talbos na ngayon. Muntik ko na kasi siyang tanggalin talaga kasi wala ngang bungang nabubuhay. Ay nako, buti na lang nakita ko. Muntikan na talaga. Sayang. Sayang naman kung natanggal. <laughs> Thank you, Lord. May nabuhay din. Ayan. Ito. Ayan, may bunga pa. Bunga pa yan. Ayan, ang bunga. Ayan, bunga. Marami talaga siyang bunga, kaya lang nahuhulog. May pang-ulam na ako. Tinanggalan ko talaga siya ng talbos. Ala, yan, oh. Ayan, may bunga doon, oh. Sayang. Sana mabuhay. Ayan, meron din dito. Bunga rin, bunga rin yan. Meron pa. Madami siyang bunga, guys. Yun nga lang. Nahuhulog. Siguro ganun pag unang mga bunga nahuhulog talaga. O, tingnan mo nga ang mga dahon. Matatanda na. Kaya talagang gusto ko na sanang tanggalin kasi yun nga, wala namang bungang nabubuhay. Ay, pero nang tatanggalin ko, nakita ko siya. Wow. O, diba? Tingnan natin, baka meron pang nagtatago sa ilalim. Wala na. Sige. Yan, tanim ko. Yan, atis. Alam mo, ang atis nito, pink ang kulay. Sobrang tamis niyan. Yan, hindi pa siya hinog. Pero ito, malapit nang mahinog. Tingnan ko nga, baka hinog na nga kasi pink na ang kulay.
Hindi, matigas pa. Tignan natin yung pugad ko dito. Ang garden ko. May pugad ng ibon. Ayan. Ayan. Oh, yun ang anak. Dalawang pipit. Wala ang mother, kumuha ng pagkain. Yun yung mother. Naririnig ko ang boses. <laughs> Ang huni pala. <laughs> Akala mo tao, no? Ayan na, ayan na. Ayan na. Ito ang mother, oh. Yun. Ayan na. Oh. <laughs> Talagang binabantayan ng anak. Hindi ko kukunin. No worries. No worries. Hindi siya takot sa akin ang mother. Siguro kasi nanay din ako. <laughs> Charot. Ibon kasi. Minsan hindi kita masyadong makita. Siguro mga ilang araw na lang lilipad na ito. Nakabantay talaga yung nanay niya. Oh, hindi siya takot. Hindi siya takot sa akin. Yun ang anak.